Ito pala yung video na sa isa kong client na nagtitake ng masteral, this is masteral degree. Okay? So, meron siyang mga video, ah uh, meron siyang video na pinapa-edit sa akin. And, ito, kung ano yung mga sinasabi ng mga panelists, no, ini-edit ko, kung ano yung gusto niyang ipagawa sa akin ini-edit ko okay so as long as nag-uusap kami dalawa at may communications no lahat po nang ipinapagawa sa akin lalo na kapag nag-suggest uh, yung mga panilis sa kanilang thesis video no tayo po ang nag-aayos nun okay kung interested ka at gusto niya rin po na gusto nyong makipagtrabaho sa akin, na no, willing naman po ako, no? Ilalagay ko na lang po ang email address ko or yung contact ko sa description ng video na ito. Okay? So, yun lang. Sana nagkaroon kayo ng idea na darating yung araw na kailangan nyo ng video editor, no? Pwede nyo po akong i-hire. Okay? Yun lang guys and thank you.